PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng San Ildefonso sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng San Ildefonso. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput pitong kabanata, ang talata po ay labing siyam. Ang landas, ang landas mong dinaraan ay malawak na karagatan. Ang daan mong tinatahak ay dagat na kalawakan, ngunit walang makakita ng bakas mong iniwan. Ang landas mo dinaraan ay malawak na karagatan. Ang daan mo tinatahak ay dagat na kalawakan, ngunit walang makakita ng bakas mong iniwan, ngunit walang makakita Nang bakas mong iniwan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming Panginoong Hesukristo ang luminis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang patuloy naming idinudulog sa iyo ang bayan ng San Ildefonso sa probinsya ng Bulacan, ng aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa San Ildefonso ay nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng San Ildefonso. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo. At tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumpung kabanata. Ang talata po ay pito at walo. Muling nagdalang tao si Bilha at nanganak ng isa pang lalaki. Sinabi ni Raquel, naging mahigpit ang labanan naming magkapatid, ngunit ako ang nagtagumpay. Kaya tinawag niyang Neftali ang bata. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan, ating matatagpuan na nagpapatuloy po ang bangayan na hindi sinasabi. Ano po? Isang bangayan na walang ingay. <laughs> Walang salitaan. Sino yung nagbabangayan? Yung magkapatid, si Leah at si Raquel. <laughs> Kung, uh, well, hindi nila pinagtatalunan kung sino ang mas mahal kasi alam naman nila na si Raquel ang mas mahal. Kaya lang, eh nakailang anak na si Leah at si Raquel eh walang anak.
Pero sa pagkakataong ito, nagkaroon ng anak si Raquel sa pamamagitan ng kanyang alipin na si Bilha, no? At nagkaroon pa ng ikalawa. Kaya ang sabi ni Raquel, naging mahigpit ang labanan naming magkakapat, magkapatid. Ngunit ako ang nagtagumpay. Pambihira talaga. Kaya alam niyo po, yung pangalang Neftali, sa Hebrew, ang ibig sabihin ay labanan. <laughs> Grabe. Grabe yan talaga. Ipinangalan talaga sa anak niya yung labanan. Ano po? Alam niyo po, dapat maunawaan ng bawat isa sa atin na sa katotohanan, minsan nangyayari din to sa mga magkakapatid eh, no? Na wala namang salitaan na kung sino yung mas magaling, kung sino yung mas mainam, pero hindi natin maikaila eh. Kasi may mga kapatid talaga, may mga tao talaga na into competition. <laughs> Mga competitive talaga silang tao. Yung nasa kalikasan nila yon. Eh, dapat, kung ganon, unawain natin sila. Kasi hindi natin po yun mapipigil kahit anong gusto natin, na patahimikin sila at wag na silang maging competitive. Naku, likas po yun sa kanila, mga kapatid. Parang itong si Raquel, likas sa kanya yung pagiging competitive. Especially yung nangyari pa sa kanila, no, na magkapatid. Mas matanda pa yung kapatid niya, no? So, tinignan niya na mahigpit na labanan to. <laughs> At ako ang nagtagumpay. Ara siyang si Dulce. Ako ang nagwagi. Ayan. <laughs> So, ano pala ang itinuturo sa atin? Ano pala ang sinasabi ng salita ng Diyos para sa atin sa mga ganitong pagkakataon? Alam niyo po, nakakatuwa ang Biblia sapagkat hindi diretsahan na sinasabi sa atin na walang competition dapat sa magkapatid. Pero sa bahaging ito ng banal na kasulatan, ipinakita niya na, o oh, ito yung mga kapatid na nagko-compete sa isa't isa. Masaya ba ang buhay nila? Ano po? So, ipinapakita sa atin. Mainam ba na halimbawa ito? Mainam ba na gayahin ito? O kayo na po sumagot.
<laughs> Pero ito po ay maliwanag na, alam niyo po, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang karunungan ay ipinagkakaloob ng Panginoon sa atin, samantalang tayo'y nagbubulay ng kanyang salita. Hindi binabaliwala ng Diyos na maintindihan natin, kailangan maunawa natin na merong gustong sabihin ng Panginoon. Meron siyang kapahayagan. Meron siyang kailangan na ituro sa atin. May dapat tayong malaman. At ito pong mga kwentong ito, eh hindi lamang po nariyan para i-entertain tayo, hindi po for entertainment ang banal na kasulatan. Ang tawag po sa Bible ay manual for life. Ito po yung nagtatakda, ito po yung nagtatalaga, ito po yung nagsasabi. Ano yung marapat nating gawin sa buhay na ito? Ah, pag nagkamali ka, ah, ito dapat. Ah, pagka naguguluhan ka, ah, ito dapat. Ah, kapag ka may problema, may pagsubok, ah, ito dapat. Kaya po manual, di ba po? Saan natin ginagamit ang manual? Yung mga produkto na ginawa na bago, pwedeng appliances, ano po, may manual yan. No? Yung mga <laughs> gadgets, cellphone, lalo na, may manual yan. Although, hindi na talaga inaasikaso ang manual ng cellphone ngayon kasi <laughs> binubuksan na lang, pagka-on na at pagka-charge na, nako, yung ginagamit na talaga. Pero pagka inaral mo yung manual, mas malalaman mo kung paano mainam na gamitin. Na kung magkaroon ka ng problema, nasa manual ang solusyon. At tayo pong mga anak ng Diyos, actually ang lahat, ang manual ng buhay natin ay ang salita ng Diyos. Kaya kailangan nating manumbalik sa katotohanan. Kailangan nating manumbalik sa kung anong sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi maari na, ah, ito naisip ko, ah, ito gagawin ko, ah, ito naisip ko, ah, dito ko. Hindi po yun pwede. Ah, ito yung naramdaman ko. Naku, lalo na yung mga pakipakiramdam. Bato-bato sa langit, ang tamaan, magising. Ano po? <laughs> Ibase natin ang ating mga desisyon, ang ating mga pagpaplano ayon sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa, higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Ito'y nanunuot sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at ng espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, nakatataho ng iniisip at binabalak ng tao. Hebreo four twelve.
Diyan po tayo manunumbalik. Yan yung ating panghahawakan. Ito yung sinabi ko kahapon na hindi ka umaasa. Inaangkin mo na, tinatanggap mo na, ipinagpapasalamat mo na sa Panginoon sapagkat tunay pinagkaloob na ng Diyos. At mga kapatid, ang katotohanan nito ay nasa ating pagtanggap. Alam niyo, hindi natin maaangkin ang pangako ng Diyos kapag ka hindi natin tinanggap. <laughs> Hindi natin mararanasan kung wala tayong panghahawakan. Kaya ipinagkaloob ng Diyos ang kanyang salita. Ito ang naglalaman ng mga pangako na tunay na kanyang gaganapin ang kanyang ipinangako sa atin. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, papasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog sa iyong banal na harapan. Kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na aming tinanggap, Ama, sa mga kaisipan, sa mga katotohanan, Amang Diyos, na may mga tao na sa aming paligid o kung kami man, Amang Diyos, ay nakikipagkumpetensya ang aming panalangin, ang iyong kaliwanagan, ang aming tanggapin. Magkaroon kami ng ganap na kaunawaan, magkaroon kami ng katotohanan na nagmumula sa iyo, na aming mapanindigan ayon sa iyong kalooban, na mapatawarin mo kami kung sa aming mga puso pinipilit namin na makipagmagalingan, na ayaw naming aminin may mga pagkakataon na kami eh mas mababa. Dasal namin ang Santong Espiritu ang magkaloob ng kapakumbabaan sa buhay ng bawat isa sa amin at sa aming pagkaunawa at pagganap nito, dasal namin ang pangunguna ng iyong Espiritu upang tunay ang landas ng katwiran ang aming tahakin. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig, hindi higit sa material na pagpapala ang aming tatanggapin, ang iyong pangunguna, ang iyong pagsama, ang aming pagkabatid ng iyong kalooban at naisip. At Lord, dinudulog namin sa iyo ang bayan ng San Ildefonso sa probinsya ng Bulacan. Ang aming hiling magkaroon ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Yeso Kristo. Dasal namin na magkaroon ng maliwanag na pagpapakumbaba, pagpapatawaran, at sa pangalan ni Jesus, hayaan mong dumaloy ang pag-ibig at pagkakaisa na siyang maging dahilan upang maitatag sa pangunguna ng Santong Espiritu ang altar para sa aming manunubos. And we are claiming sa pagkatatag ng altar ng aming Panginoong Yesus, makapaghahandog ng pagpupuri, pagsamba, maging ng mga sakripisyo sa iyong banal na harapan. Amin din pong idinudulog, Amang Diyos, na dumaloy ang fire of revival sa San Ildefonso. Hayaan mong maranasan din ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Hayaan mong maranasan ng mga bayang ito ang iyong Santong Espiritu. At hiling namin, magkaroon sila ng unawaan, unawaan upang maganap ang iyong dakilang kalooban. We also declare that fire of revival. Lord, hayaan mong umunlad din sila ayon sa iyong pangako. At ito'y maranasan ng buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mo na maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, ikaw ang gumabay. Patuloy na magpalakas, patuloy na mag-ingat at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. Maging sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong taglayin nila yung pangako mo na makapaghatid ng mabuting balita sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we pray sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang matupad at maganap ang dakilang kalooban. As we also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din namin ang pangunguna mo sa Department of Finance. Hiling namin Amang Diyos na maranasan nila ang pagkilos ng may kapangyarihan ng aming Santong Espiritu. At tunay, Panginoon, mapabatid sa kanila na hindi nila madadala ang kayamanan ng sanlibutang ito Pagdating sa kabilang buhay. Ang aming hiling, magkaroon sila ng kaunawaan na gawin ang patas at ang nararapat sa pangalan ni Jesus. As we also declare your blessings sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, panalangin namin na tunay na kumilos ng may kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu sa mga iglesia, sa mga misyonero at sa mga anak mo na aming makakaniig. Lord, we declare fire of revival sa pangalan ni Jesus. Ito din ang aming hiling sa Hong Kong, Macau, at Taiwan. And by faith, we're claiming, Panginoon, ang pagdaloy ng iyong Espiritu at kapangyarihan sa U S, North Korea, South Korea, sa Brazil, sa Russia. And we claim, Lord God, ang pagkilos mo sa Israel ng may kapayapaan. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo, at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.